Sa kalagitnaan ng isang napakainit at paulit-ulit na talakayan tungkol dito sa mga ghost projects at korupsyon, eh hindi lang pala yung mga ulo natin ang mag-iinit kung hindi isang lugar mismo, isang building. Literal, October twenty-two, twenty twenty-five, nang bigla-bigla na lang eh nagkaroon ng sunog sa opisina ng Department of Public Works and Highways o D P W H sa Quezon City. Ito yung opisina na yon. Sa social media po, makikita natin na kalat-kalat kaagad ang mga post patungkol dito at parang iisa lamang po ang iniisip ng lahat. Meron bang sangkot sa eskandalo ng mga ghost projects ang nagpasunog ng building na ito? Inaapakan at pinaglololoko na naman ba tayo ng mga kawatan na involved sa malawakang iskandalong ito? Alam mo, sana mali tayong lahat ng iniisip. Magdi-disclaimer lamang po ako na hindi ko po inaakusa ang kahit sino at hindi ko sinasabing sinadya ang sunog na ito. Pero mukhang yun yung tumatakbo sa isip natin lahat ngayon eh. I-discuss natin ito at sisilipin objectively kung may dahilan ba para maghinala tayo. thirty sa episode natin ngayong gabi, aalamin natin. Ano yung opisyal na dahilan kung bakit daw nagkaroon ng sunog? Alam niyo, meron silang sinasabi na para bang lalo lamang tataas ang kilay ng mga tao. Para po sa mga thirties natin at sa mga kapwa ko Pilipino, samahan ninyo ako ngayong gabi at silipin ang kakatapos lamang na sunog sa D P W H. Aksidente o sadya para mawala ang mga ebidensya. So meron po mga footages online at makikita natin kung paano lamunin ng napakalaking sunog at makakapal na mga usok yung kulay orange na gusaling ito sa N I A Road, Barangay Pinyahan sa Quezon City. Nagkaroon daw ng alarma bandang twelve fifty-four ng tanghali. Sa mga paligid nito, punong-puno po ng mga fire trucks at mga bombero na pinipilit itong puksain. Yan, makikita natin yan, nagsisigawan rin yung mga tao. Kasabay nito, isa-isa na rin nagsishare. Ayan, no, sa comment section makikita natin, nagsishare ng opinion yung ating mga kababayan. Kagaya na lamang nito na nagsasabing evidence burning ang peg? Ha ha ha!
Safe na kayo, D P W H. Inuulit ko lamang po no na hindi tayo nagbibigay ng mga paratang sa kahit sino. Pero bilang mga Pilipinong pagod na po, gatas na gatas na po tayo sa mga taxes ng gobyerno at kitang-kita naman natin kung paano ito lustayin, no? Karapatan po natin na magtanong, maghinala at makakuha ng tamang kasagutan. Siyempre, hindi naman po tayo magpapakalat ng fake news. Arson ba ito? Maraming beses lalabas itong salitang to ha. Ano kaya ang sanhi ng pagsunog? At ano yung mga sabi ng otoridad dito? Sanhi ng sunog. As of October twenty-three, sinabi ng N B I na sila ay magsasagawa raw ng isang probe para imbestigahan yung naging sanhi ng apoy. At isang importanteng bagay na sinabi nila ay hindi pa nila niro-rule out yung posibilidad ng arson. So, posible na sinadya siya. Posible ha, hindi ko sinasabing sinadya ito. Or para po sa mga hindi pamilyar sa katagang ito, ito yung lantaran or sadyang pagsunog ng isang property at kung ano yung layon po ng pagsunog na yan, hindi ko na po masasabi sa inyo kung malalaman pa ba natin o matatago na lang ito ng panghabang buhay. Initially, sabi po ng Bureau of Fire Protection o B F P na nag-umpisa raw sa third floor ng building ang apoy. Nandito raw, raw ha, sabi ng mga tao, kaya sila naghihinala. Baka nandito raw yung mga dokumento na may kinalaman sa mga flood control projects. Sabi ng B F P sa isang article po na nabasa ko, maaaring yung apoy daw, maaari pa ha at this point, eh nag-umpisa dahil sa octopus na electrical connection. O yun bang halo-halo yung mga ginamit na extension cords, power strips, to the point na unsafe na ito. Buhol-buhol, ganon. May mga articles nga na nagsasabi na nag-short circuit daw yung mga kung ano mang saksakan dito. Initial na findings pa lamang to, no? Pero gaya nga ng sabi ko, hindi po naniniwala ang taong bayan. We do not rule out any possibilities until the investigation is complete. Ibig sabihin po, no, as of the filming of this video, wala pa po silang masasabi sa atin kung ano ba talaga yung nangyayari. Pero sabi nga ng N B I na naiintindihan nila ang taong bayan kung naghihinala sila dahil sa unusual yung timing ng sunog. Habang nangyayari lahat to, biglang nasunog yung D P W H. Bakit ng mga nakaraang taon naman walang sunog? Hindi mo masisisi yung mga tao kung bakit sila naghihinala, sa totoo lang. Paliwanag naman ng ombudsman na si Boying Remulla na madali lang naman daw malaman kung arson ito, pero umaasa raw siya na sana ay natural cause siya, no? Hindi sinadya. Sure daw siya na meron mga backup documents pagdating dito, no? Hinting na kung may dokumento mang nawala, is ma-recover siya. Tignan ngayon natin yung sinabi ng D P W H mismo sa katanungan na may mga importante bang dokumento dito. Ito yung sagot nila ha. Sabi ni Juliana Vergara, ayan may interview po.
District four Director siya ng Bureau of Research and Standards. Yun yun. Yun yung opisina na yon. Wala raw kahit anong dokumento rito na may kinalaman sa mga anomalya ng flood control projects. Sabi nila na itong B R S ay responsable. Ito yung purpose ng opisina na yon. Pag-conduct ng mga research, studies, pilot testing ng mga policies sa government infrastructure projects. For those na interesado kung ano yung mga dokumento, nagbigay naman sila ng listahan. Eh, pakita natin, may rundown. Kagaya na lamang ng mga Standards Development Division. Ayan, nakalagay dyan, Technical Service Division at Materials Testing Division. Basahin nyo na lang po kung gusto nyo mas maliwanagan kung ano yung explanation nila dyan sa mga papeles na yan, no? Aftermath. May mga nadisgrasya ba? Sinasabing dalawa ang nagtamo ng minor injuries. Buti naman minor injuries lang dahil sa sunog. Isang fire volunteer daw ito at isang D P W H personnel. Hindi ko na po makita kung ano yung papel nitong D P W H personnel, no? Other than that, mukhang safe naman po lahat. Thank God. Babalik nga tayo ngayon sa social media. Matapos po mapuksa ang sunog, isang oras din eh bago ito mawala. one forty-nine, sinabi na fire out na daw. Wala na pong apoy. Marami mga larawan ang ipinaskil po online na nagpapakita kung ano yung sinapit dong mismong opisina. Silipin natin ha at tignan nating maigi. May mga bintana po na sira-sara. Sabi nila may sumabog daw kasi. May mga desk na nangingitim na dahil nga doon sa paglamon ng actually, lahat naman nangingitim na dahil sa paglamon ng apoy. Mga computers at mga drawers na may mga definitely may lamang dokumento, 'di ba? Mapapaisip ka na lang. Meron kaya itong mga laman na impormasyon na magpapatunay doon sa kasalanan ng mga sangkot sa iskandalong ito? Sa sobrang bilis po ng mga pangyayari at parang lahat ay nagsasabing huwag kayong mabahala. Puro ganun eh, makikita mo sa mga officials po natin, huwag kayong mabahala. Walang importante dokumento dito. Mapapatanong na lang po tayo, pinoproteksyonan kaya nila ang isa't isa? Napakarami rin po, no, kung makikita nyo ng mga memes tungkol dito. For me, importante talaga na pinag-uusapan natin siya. Even sa paraan ng humor, kahit seryosong uh, political commentaries, importante po yan, especially sa panahon ngayon kung saan lantaran nating nakikita na ibinabasura or pinatatagal o binabaliwala yung mga question na kailangan ng kasagutan ng taong bayan. Miski ako po, kung manonood po kayo ng balita talaga, nakakalungkot na lang. Nung nauna ko po nakita tong ano na to, una ko nakita tong sunog, napasabi na lang ako, nakakapagod. Nakakapagod kasi kung ha, kung, disclaimer, kung sinunog man to, Parang ano, endless, endless cycle. Nakakapagod maging Pilipino, di ba? Pero kailangan nating, uh, kailangan nating magtanong. Kahit pa nakakatakot magtanong. Kasi otherwise, eh, tutuloy-tuloy lang yung cycle ng panloloko sa atin. Inuulit ko lamang po, wala po akong inaakusahan. Unfair din naman kasi, no, kung baka naman eh, natural lang talaga yung sunog na ito. Pero kahit po talaga ako ay napapa-question. Karapatan natin po bilang isang de- demokratikong bansa na magbigay ng mga katanungan. Maraming mga reaction po yung nagsasabi na, hmm, ayun, makikita natin yung mga post ng mga tao. Teka, puno-puno ng mga matatalinong tao dyan. Research, research ang lugar na yan. May mga eksperto dyan na equipped na tamang training sa kani-kanilang mga propesyon. Tapos hindi nila naisip na fire hazard, yung kung ano man yung sumabog doon or kung ano man yung nag-short circuit doon. Kayo nang bahalang magbigay ng reaction nyo dyan, ha? Ako'y sinasabi ko lang yung reaction ng mga tao. Hindi ako yung ekspertong makakapagsabi sa inyo ng kabuuang kwento. Pero para malaman natin ito, I think kailangan nating hintayin pa yung mga update tungkol sa balita. Uh, kasi wala pa po talaga akong mabigay na kasagutan sa inyo habang finifilm ko po ito. Pero to summarize the whole story, eto na. Number one, nag-umpisa raw ang apoy sa Octopus Electrical Connection. Meron daw nag-short circuit. Dahilan para magkaroon nga ng pagsabog or pagkasunog. Number two, wala raw kahit anong dokumento na may kinalaman sa mga alegasyon ng korupsyon. Naniniwala ba kayo dyan? Ilagay nyo sa ilalim. And as of now, as of the filming of this video, number three, hindi pa rule out ang arson o sadyang pagsunog dito sa gusaling ito.
Responding unit ten seventy, positive alarm. Location D P W H building. EDSA Kamuning. Likewise, responding unit double time.
Mag-like, subscribe at notification bell po kayo, no, para sa mga kwentong katulad nito. Alam ko po na nakakapagod makinig sa mga ganitong klase ng kwento, pero kailangan na updated tayo. Kailangan may alam tayo. Kasi kung hindi natin inaalam, hindi tayo uh, nangingialam, uulit at uulit lamang ito at lalo lang tayong madidiin sa lupa at aapak-apakan. Promote ko lamang po yung aking travel channel para sa mga interesado po, no? Kung gusto nyo ng mga light at uh, takas muna sa mga problema ng bansa at mga patayan, promote ko lamang po yun, no? Samahan nyo ako libutin ng mundo. Anyway, ito na po yung ating question of the day. Sa nangyaring ito sa opisina ng D P W H, ano ang naaamoy mo? Sunog o korupsyon? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.